Karaniwang iniisip ng mga kalalakihan na higit silang magaling kaysa sa mga kababaihan. May ibang kalalakihan na hanggang sa ngayon ay ganito pa rin ang pag-iisip. Mabuti na lang at pantay-pantay ang pagturing ng ating bansa sa mga kalalakihan at kababaihan. Subalit, mayroon pa ring ibang mga tao na hindi ganito ang kanilang pag-iisip. Ayon nga sa mga sipi na mula sa Biblia, halimbawa ng mga resolusyon. Resolusyon bilang two thousand two hundred sixty-three. Isinasaad ng Universal Declaration of Human Rights na ang lahat ng tao ay pinanganak na malaya at may magkakapantay na dignidad at karapatan at ang mga karapatan at kalayaang ito ay walang pinipiling kasarian. Isin- Ang mga kababaihan ay may karapatang bumoto sa mga eleksyon at maaari rin maging kandidato sa anumang pampublikong posisyong inihalal. Ang mga kababaihan, tulad ng mga kalalakihan, ay may karapatan na magkamit, magpalit, o magpanatili ng kanilang nasyonalidad. May karapatan ang mga kababaihan na magkamit, mamahala, masiyahan, magmana at ipagbili ang namanang mga ari-arian. Kasama na rito ang mga ari-ariang nakamit habang may asawa. Ang mga kababaihan, katulad ng kalalakihan, ay may karapatang mamili ng kanilang mapapangasawa. Ang mga kababaihan ay may karapatang magkamit ng pantay na karapatan sa mga lalaki na magkaroon ng edukasyon sa lahat ng antas.
Gagawin ang lahat ng hakbang na nararapat para masiguro na ang kababaihan, may asawa man o wala, ay may pantay na karapatan sa mga kalalakihan tungkol sa pang-ekonomiya at panglipunang kabuhayan. Republic Act seven thousand one hundred ninety-two. May karapatang makipagkontrata ang mga kababaihang nasa tamang gulang. May karapatan ang mga kababaihan na maging miyembro ng mga organisasyong panglipunan, pangsibiko, panglibangan, at organisasyong pangserbisyo publiko. May karapatan ang mga kababaihan na matanggap sa mga paaralang pangmilitar. Binigyan diin ng karapatan ang mga kababaihang may asawa na maging boluntaryong kasapi sa Pag-ibig, G S I S at S S S sa pahintulot ng kanilang asawa. Republic Act Number seven thousand eight hundred seventy-seven, Anti-Sexual Law of nineteen seventy-seven. Ang sexual harassment sa trabaho, paaralan at mga lugar ng pagsasanay ay nagaganap kung ang sino mang may otoridad at impluwensya ay nagpumilit o nanghingi ng pabor na sexual sa isang individual. Republic Act Number eight thousand three hundred fifty-three, Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven. Pinaparusahan ng Republic Act na ito ang mga kalalakihang walang awang nanggahasa sa mga kababaihan. Republic Act Number nine thousand two hundred sixty-two, Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ang krimen ng karahasan laban sa kababaihan at kanilang mga anak ay naisagawa kapag pisikal na sinaktan ang babae o ang kanyang anak, nagbanta ng pisikal na pananakit sa babae o kanyang anak, nagtangkang saktan ang babae o ang kanyang anak. Salamat po sa inyong panonood.